Hello, mga ka-alright, adi aday taron sa ibabaw sa Caimito. <laughs> Wow. Kita ba ni? Lami mo kuno na ikan sila. Di aday ko babaw, guys, oh. Oh. Problema ni, guys, ug unsaon ako pagnaog. Basic lang mo saka pero matay <laughs> naglisod pag naog ni, guys. Daghan kay bunga, guys. Oh. Daghan kay bunga. Alright. Napa, guys, oh. Oh. <clears throat> Sarap niyan, guys. Mga bunga, guys, oh. Mga hinog. Mga hinog na yan, guys, mga guys. Ayan. Ako, guys, <clears throat> masarap kasi itong kaimito. Nahinog na kasi kaya tikman natin kung masarap pa. Shout out na ko sa mga nakarelate nito. Ganito ginagawa ko nung kabataan ko. So ngayon, inakyat ko. Sarap nito. Oh. Sino na hindi pa nakatikim nito? Sigurado, yung mga rich kid nakatikim na niyan. Marami yan sa palengke. Shout out dahil ko sa ako mga friends diha, mga followers. Katong si <clears throat> Lian Leonor, sa akong uyab. Pagamping diha, flight na nimo karong adlaw. Karong orasa, karong adlaw. Bauna nimo ang akong paghigugma. Akin ang kinasing-kasing. Alright. <clears throat> Kita-kits na lang tayo sa pagbalik mo. Dito lang ako sa Caimito magantay. Tawagin mo lang ako kung nandiyan ka na. Ayun, mataas-taas, oh. Oh. Yung inapakan ko. Alright. Nangangatog na ang tuhod ko. Tanggalin natin, guys, ha. Ayan. Alright, natanggal na, alright. Violet na siya, violets. Huwag kayong maingay sa may-ari na. May umakyat dito sa taas. Sorry sa may-ari. Titikman ko lang naman ng tanim mo. Hindi ko naman uubusin to lahat. Alright. God bless sa inyo lahat. Bye-bye.